So, head po ako ng drug testing laboratory ng Saint Luke's Medical Center, Global City. So, yung two minutes and fifty-four seconds po, kaya po talaga ng drug testing kit. Mabilis pong lumabas yung resulta. Yung mga sinasabi po nilang five minutes, yun po yung maximum time na ia-allow namin na lumabas yung line ng drug test. Pag lumabas po yung linya, hindi na mawawala yun, negative na kayo. Pero yung nag- naghihintay kayo na mag-a-appear yung linya, hanggang five minutes po yung maximum. So we can get, sorry po, forty to fifty seconds, may resulta na po.
So, ano, forty to fifty seconds, may resulta na. So yung uh, doubt nila na two minutes so fast is not improbable and is not impossible.
Correct, sir.
Correct?
Yes, sir.
May linya ba lumabas, Doktora?
Okay, we have the answer.
Um,
Good morning po.
Please identify yourself.
I'm I'm Jereza Reyes, the drug analyst from uh, Saint Luke's Medical Center, Global City. So as the analyst po, uh, yes, may lumabas po na line. So sa drug test kit po natin, meron dun yung control line at saka yung line for the drug analyte. So dun po sa resulta, uh, may lalabas po dapat siya talaga na line as negative.
Negative.
Yes.
Negative.
Yes po.
All right. Will that satisfy everything? Uh,
Um, Mister Chairman.
Yes, uh, uh, go ahead, uh, Senator uh, Escudero.
Mister Chairman. Permission of Senator Jinggoy. On this point, Doctora, um, Doctora Fernandez, um, and to uh, Miz Reyes, yung two minutes and fifty-four, fifty-seven? fifty-four. Ito yung oras na lumipas mula nung inilagay yung sample dun sa makina hanggang lumabas yung resulta. Tama po ba?
sir, hindi po makina. Um, ito po ay drug test kit na para pong pregnancy test kit or parang yung COVID.
So parang ginaganon-ganon.
Hindi naman po. Um, ida-drop mo lang yung urine sa one end, tapos hihintayin mo na lang siya. So, wala po makina.
So hindi ito, hindi ito yung kabuuang proseso ng kinuha yung urine na two minutes lang.
Yung transaction time po is the specimen collection. So, pag abot po nung sample, tapos gagawin na niya.
Mm-hmm. At yung rule ng D O H, hindi pwedeng lumampas ng,
Wala pong rule ang D O H.
hindi pwedeng mas mabilis kesa, ano yung limang minutong binabanggit niyo po kanina?
Yung drug test kit po na ginagamit namin, hanggang five minutes po, pwede niyong basahin.
Now, um, I remember the press con of um, then Executive Secretary, um, no, he was not yet Executive Secretary at that time. Um, he was about to be, Vic Rodriguez. Sabi niya, tinest daw po sa lahat ng uri ng droga. Ano-ano pong klase ng droga tinest o lahat po ba kasama?
Kanino po? Kay
Yung test po na ginawa ninyo,
cocaine lang po ang pinagawa.
cocaine lang po ang pinagawa.
Opo.
Hindi po kasama ang iba.
Hindi po.
Yung resultang yun po ba ay isinapubliko?
Ano? Ano daw?
I saw it on G M A, read it on the in the papers, the results of the drug test.
Is what? Ah, nanggaling po sa amin?
Uh, if I may answer, if I may answer, uh, Senator Chiz, this was high, uh, widely publicized uh, in uh, two thousand twenty-one, if I may recall, if my memory serves me right.
So it was publicized, ma'am.
Uh, f- mm, it didn't come from Saint Luke's. We do not know.
It came from the uh, person tested.
So, uh, uh, Mister Uh, Senator Chiz, yung drug test na ito na pinag-usapan na ito, yung sinabi ni Executive Secretary Rodriguez, this pertains to the drug test that you made on the former, uh, the former Senator Bongbong Marcos?
Presumably. Yes.
Yes.
Yung ba ibig mong sabihin?
Yes.
Opo.
I- yan yun.
Opo.
So, you said that the particularly cocaine ang tinitest ninyo. Why cocaine?
Yun po yung hiningi niya
Hiningi ni
nung pasyente.
sinong pasyente?
Si Marcos po.
President Marcos.
Then, candidate.
Then uh, Senator Marcos. Yun ang gusto niyang uh, hingin about cocaine.
Yun po lang ang hiningi niya.
So, your laboratory is capable of uh, tracing cocaine uh, residues doon sa ihi ng uh, pasyente.
Yes po.
So, iba yung ginagamit nyo sa cocaine, iba yung ginagamit nyo sa shabu. Iba rin gagamitin ninyo sa marijuana.
Iba po.
Am I correct?
Opo.
Pero kung ako walk-in lang ako, pupunta ako doon sa iyo, I want a drug test. Anong gagamitin ninyo?
Kung ano pong hihingin nyo.
Oh, may ganun ba na hingin?
Kung, ay, oo.
Kasi lahat ng tao dito sa Pilipinas magpa-drug test. Huwag niya ba nagtatanong na itest nyo ako sa cocaine, itest niyo ako sa shabu, itest niyo ako sa marijuana? Wala. Pupunta ako sa inyo, magpa-drug test para pag mag-negative, dalhin ko yung dokumento, nag-apply ako ng trabaho. Yun lang naman ang, uh, ang ginagawa natin. Hindi naman kami nagre-request sa inyo ng itest niyo ako sa cocaine, itest niyo ako sa shabu, itest niyo ako sa marijuana. Hindi ah, pupunta ako sa inyo, please, conduct drug test. Oh, negative. Salamat. Dalhin ko ito sa in-applyan ko ng trabaho. Oh, wala ako ha, negative ako. Bakit in-specify na cocaine?
Hindi.
Sure ka?
Usually po kasi,
Cocaine ang uh, ang hiningi ng pasyente ng panahon na yon?
opo.